Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila naimbiyerna na ang content creator at entrepreneur na si Rosemarie Tan Pamulaklakin o Rosmar sa mga sumusugod sa kanyang restaurant para humingi ng tulong. Sa Facebook page ni Rosmar, naglabas siya ng saloobin patungkol sa humihingi ng tulong sa kanya. “Pakiusap lang sa mga humihingi ng tulong wag po kayo basta-basta susugod sa mga resto ko at mananakot na pasisikatin dahil di kayo nasikaso ng mga staff ko. Nagnenegosyo po tayo hindi nagcha-charity busy po sila,” aniya sa kanyang post. “Nagnenegosyo po ako di po ako nagtayo ng resto para gawing PCSO. Kaunting respeto naman po. Tumutulong tayo pero wag abusado. Di rin naman ako politiko. Negosyante po tayo,” dagdag pa niya. Sinabi niya rin na hindi na siya magbibigay tulong sa mga pupunta sa kanilang business. “Simula ngayon sa lahat ng pupunta sa business namin o mangko-corner sa akin para humingi ng tulong pasensya na pero di namin lalo i-entertain para di masanay. Nakakadala,” saad pa niya sa isang post.